Tutumbukin kita sa video to. Importansya ng isang gym partner para sa ating mga fitness journey. So ikaw ba yung taong nawawalan ka ng gana sa gym kapag wala kang kasama? So ikaw ba yung taong bagong papasok pa lang sa gym? O nakakaisang buwan pa lang sa gym? Baguhan ka pa lang sa mundo ng fitness. Ikaw ba yung taong yan? Kung ikaw yung taong yan, mahalagang tapusin mo ang video to kasi para sa'yo, tutumbukin kita sa video to. Kasi may ipupunto kong importante kung bakit kailangan natin ng gym partner sa ating mga fitness journey. So kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Darzel Robles. Isa po akong negosyante at ako nagmamay-ari ng Mr. Cha Gym Republic. So tara, umpisa na muna natin to. So bago ko rektahin yan, may kwento muna ako sa'yo. Ako dati, way back 2018, nung unang papasok pala ako sa gym, meron ako laging kasama. Meron akong gym partner kung tawagin. Sobra-sobrang ang laking tulong sa ating mga fitness journey kapag meron kang kapartner sa ating mga pagbubuhat, pag-workout, napakalaking tulong. Umabot kami sa 4 na buwan. Talagang sagad. 6 times a week kami nagbubuhat nun. 6 times a week. Kasi kapag nagbayad kami sa gym, weekly ang binabayaran namin, lingguhan. So sinusulit namin yun. 4 months kami nag-gym nun. Kaso eto na, nagkapasukan na. Balik pasukan na kami sa college. College kami nun eh. Hindi kami magkapareho ng course kaya magkaiba yung schedule namin. So ang tendency, napatapat siya sa 9 a.m. 9 a.m. ang pasok niya. Tapos ako panghapon, 1 p.m. Although kahit sobrang hilig pa rin namin sa pag-workout, hindi na kami nakakapagsabay. So ang ginawa ko niyan, yung klase namin, inantay ko matapos yung semester na yon. Tapos eto na, pumatak na ang OJT. Doon, binomba ko uli siya ng binomba ng yaya. Tara, gym ulit tayo. At simula noon, nakapagsabay uli kami. Sabay na uli kami nakapag-workout. Kaso tumama naman ang pandemic, nag-lockdown. So yan nga, yung gym na garaheng yan, yan ang sumalba sa amin. Diyan na lang kami nagbuhat. At kita mo naman ngayon, hanggang ngayong taong ito, kami pa rin yung taong sobrang hilig namin sa pag-workout. Mahal na mahal pa rin namin ang larangan ng fitness. Simula 2018 hanggang ngayon, ilang taon na. Kaya ngayon, ibibigay ko sa inyo ang importansya, ang tatlong dahilan kung bakit kailangan mo ng gym partner sa iyong fitness journey. Pinakauna agad dyan, may mga exercises kasi na kailangan mo ng progressive overload. Sa mga hindi pa nakakaalam ng progressive overload, ito yung technique na magdadagdag ka na ng weight sa binubuhat mo. Magdadagdag ka na ng bigat sa binubuhat mo. Kailangan mo saidin yung lakas mo. For example natin, nagbabicep ka kahit anong exercise mo ng bicep. So nasa 20 pounds ka na, no? Ang gagawin mo sa technique na progressive, magdadagdag ka dyan ng weights hanggang saan kaya mo na lang gawin kahit anong pwersa mo. 6 hanggang 8 repetition lang. Kahit anong lakas mo, kahit anong pwersa mo, hanggang dyan ka lang. Sa 6 to 8 repetition, yung talagang ubos na ubos na yung lakas mo. Sa pang 8 pa lang na bilang, ubos na yung lakas mo. So ang tendency, ang pinaka main focus ng progressive overload, kailangan mo saidin yung lakas mo. Kailangan mo ubusin sa muscle part na tinatarget mo. Kaya dyan papasok ang gym partner. Siya ang i-spot sa'yo. I-spatan ka niya kasi may konti ka pang lakas eh. Kailangan mo saidin yung lakas mo ngayon. Tipong hindi mo na kaya pero may konti pa. Ang gagawin ng gym partner mo, i-spatan ka na. Sapul na sapul pa rin ang muscle parts mo doon. Kaya ngayong narinig mo na to, ang gawin mo, manghila ka na kahit sino dyan sa inyong bahay, sa inyong paligid. Hilahin mo yung mga magbabarik dyan, yung mga tiyuhin mo. Hilahin mo na. Gawin mo ng gym partner. Ganyan kahalaga ang gym partner sa ating pag-workout, sa buhay fitness.
Alright bagets? At ang next natin dyan, ang pangalawa. May araw talagang darating ka sa puntong tatamarin ka, susubukin ka. Yung tipong mapaisip ka na lang kung tutuloy ka pa ba o susuko ka na lang. Darating ka sa puntong yan. Ngayon, dyan papasok ang gym partner mo. Kasi sa araw na walang-wala ka, natamad na tamad ka, yun naman yung araw na ganadong-ganado yung gym partner mo. At siya yung yayakag sa'yo. Tara, mag-gym na tayo, magbihis ka na. Yan ang sasabihin niya sa'yo. So kapag nakita mo yung aura niya, naramdaman mo yung energy niya, eh syempre, makapa-gym ka uli. Makapasama ka. Kasi kayo yung magkasangga sa gym eh. Hindi pwedeng pabayaan mo siya mag-isa. So pagdating mo niyan sa gym, nakapag-workout ka na, yung palagi kong sinasabi, yung sinabi ko nung nakaraang video, kapag tinatamad ka sa isang bagay, kilusan mo lang ng kilusan yan, babalik na uli ang gana mo dyan. Huwag mo nang antay na ganado ka uli. Kilusan mo lang ng kilusan. Bago pa tumuloy ang pawis mo, ganado ka na uli. Kaya ganyan kahalaga ang gym partner natin. Kasi siya yung magmo-motivate sa'yo, siya yung hihila sa'yo. Tapos kapag siya naman yung tamad na tamad, ikaw naman yung pipitikan ng sipag. Ewan ko kung bakit gano'n ha. Hindi ko alam kung coincidence yun ha. Pero talagang gano'n ang nangyari sa amin dati nung gym partner ko eh. Kaya ngayong narinig mo, kung papayag na tinatamad yung ka-gym partner mo, ngayong narinig mo na to, hilahin mo siya kasi babalik din ang gana nyo. Bago pa tumulo yung pawis nyo, naglalakad pa lang kayo papunta sa gym, baka ganado na kayo eh. Sa mga kwentuhan nyo pa lang eh. Sa mga nakikita nyo pa lang eh. Yung mga resulta. Kasi ganyan kami dati, naglalakad pa lang kami papuntang gym, nabiyahe pa lang kami, nakikita na namin yung resulta. Ang laki ng katawan namin na rin. Magawa lang namin tong araw na to, ang laki ng katawan namin, ang laki ng tulong sa katawan namin. Nalabanan namin yung katamaran, tapos ang laki ng tulong bawat araw. Make every day count para gumanda ang ating pangatawan, lumakas ang ating mga resistensya, makaiwas tayo sa sakit. Alright ba? At ito na ang pinakahuli, pangatlo, yung gym partner mo, hamunin mo ng tagisan. Hindi naman tagisan na parang magkalabang kayo ah. Yung tipong mamomotivate kayo pareho, hamunin mo na pabilisang mahabol yung damit na luwag nyo. Yan luwag na damit nyo, pabilisan kayong maging fit yan sa inyo. Hamunin mo ng ganyan ng gym partner mo. Ganyan kahalaga yan. Challenge lang para sa ating mga sarili. Huli mo ba? Gets? Kasi parehas kayo mamomotivate dyan eh. Magpapalupitan kayo ng magpapalupitan para sipagin lang kayo na sipagin. Magpapabilisan kayo magprogreso ng pangangatawan nyo. At ako nagsasabi sa inyo, magugulat na lang kayo. Na ba, ganito pala ako kaliit dati. Ang laki na pala ng pinagbago ng katawan ko. Matutuwa ka sa makikita mo. Kasi yung katawan mo hindi naman ganyan dati. Nakukuha mo na ng paunti-unti, na-achieve mo na yung pangarap mong katawan. Kaya ganyan kahalaga ang isang gym partner. Kasi naniniwala ako, sa larangan, sa mundo ng fitness, kailangan mo lang ng isang tao. Isang taong imo-motivate ka, i-challenge ka, para maging iba yung nakaraan mo, yung dating ikaw, mabago mo. Ang mahirap lang talaga makakalaban dito, yung laso na binubuga ng utak mo eh. Bubulungan ka na, hindi, okay na yan, deserve mo magpahinga. Kaya susuko ka na lang. Aayaw ka na. Masasanay na ang katawan mo nagpahinga. Patagal na ng patagal yan. Hindi mo namamalayan, isang taong ka na nagpapahinga. Wala ka nang ginawa sa katawan mo. Kaya ngayon ang resulta, ang pangit. Yung mga ganyang galawan mo. Yung tipong pumiti ka lang ng konti, sasabihin ng binubuga ng laso ng utak mo, deserve mo magpahinga. Deserve mo. Patay ka dyan. Kaya para maiwasan yan, pasukan mo ang grupo ko, Gym Partner PH. Nandyan lahat ang pwede mong maging kapartner.
Magmo-motivate sa'yo sa larangan ng fitness. Kung saan ang mundo, sarili mo lang, progreso mo lang, katawan mo lang, kalusugan mo lang ang pag-uusapan. Ayos ba sa'yo yun? Kaya ikaw mismo nanonood, kung wala ka pang gym partner, okay lang yan. Mas maganda pa nga mamaster yung kahit ano eh. Mamaster mo yung kahit may gym partner ka o wala, kayang-kaya mo. Yun ang pinakamahalaga. Ang importante lang talaga, malampasan nyo yung stage na susubukin kayo. Kung tutuloy pa ba kayo o susuko na. Yung stage na yan ang pinakamahirap. Yung tipong kahit gaano mo nakatagal na ginagawa yan, wala ka pa rin nakikitang resulta. Pero kapag dumating ka na sa puntong yon, ka mag-aalala. Pinaka-technique lang talaga dyan, mahalin mo ang ginagawa mo. Sa patuloy mong ginagawa yan, resulta ang hahabol sa'yo. Kaya palagi lang magsipag sa pag-workout, sa pag-gym. Ang suggest ko lagi sa inyo, isipin mo lagi yung dati mong sarili. Yung dating ikaw, tignan mo sa salamin niyang ikaw na yan. Gusto mo pa ba yan? Kaya pag pinasok mo ang mundo ng fitness, isipin mo lagi yung dati, yung dating ikaw. Kung gusto mo pa bang bumalik sa ganyan, o gusto mo nang burahin yung sarili mong yan. Yan ang pinakamatinding alas mong gagamitin. Malinaw ba? Ayos! So alam ko nagustuhan mo ang video to. Iwanan mo ako ng like dyan, heart react, maalin dyan. Iwanan mo na din ako ng comment. I-share mo na din ang video to para marami pang makapanood ng mga gantong klaseng video. So nga pala, huwag kakalimutan na ang aking Mr. Cha Gym Republic. Dito lang to sa may barangay Ibabaw, Cuenca, Batangas, along the National Highway lang, tapat lang ng Simbahan Lubog. Makikita nyo agad, bubungad agad sa inyo ang Mr. Cha Gym Republic. Ang mga kagamitan sa Mr. Cha Gym Republic ay kahit wala kang gym partner, kayang-kaya mong gawin yung mga progressive overload na yan dahil safe na safe ang mga kagamitan. Kaya kita-kits tayo dito sa Mr. Cha Gym Republic. At ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!